Bakit magsusolo si Kalingap Rab, eh sila owner ng Kalingap? <laughs> Kaya nga, eh, natatawa ko dun sa, sa comment na yon. Ang bihira naman. Sila nga Kalingap, mag-isip sila bagong pangalan. Asa na yon? Bakit ano, bakit masaya si Doc? <laughs> Ayan na, may nakahula na. Magiging top one na siya. <laughs> Pambira. Dok, masaya ka na ha. Magiging top one ka sa ano, sa ano ni Ninong July. Pero ang tanong, di ka na anuhin niya ni ano, ni Eds. Wag mo na siyang i-vlog. Kasi tinatalo mo pa siya eh. Si vlog, si Edo lang naman yung kino-content mo. <laughs> Ang bihira. Top one na si Doc. Eh, ano maglalaban dyan? Si, si Doctor Love, si Tata, si Dan, si Edu, Jomar. Yan lang naman maglalaban-laban dyan. Pero ano lang naman yan. Most viewed. Ano? Hindi, hindi porke ikaw number one dyan, ikaw nang pinakamagaling. Most viewed lang yun. Sa views lang yun. Ibig sabihin, ikaw yung pinakamasipag at madiskarte. <laughs> Ganun lang yun. Ikaw yung pinakamasipag at madiskarte. <laughs> Eh, si Doctor Love, sipag yan. Saka madiskarte yan si Doctor Love. Tingnan nyo yung mga thumbnail niya. <laughs> Tingnan nyo yung mga thumbnail niya ni Doctor Love. Na, nasobra niya sa diskarte. <laughs> Yari ka Doctor Love kay Edu. Di ka niya papablogin kasi tinatalo mo pa siya eh. <laughs> Tinalo mo pa yung ano eh, yung <laughs> binablog. Si Edu ang community ko. <laughs> Pambira ka, Dok. Mag- gumagawa ka ng community ha. Ano ka na, uh, humiwalay, humiwalay ka na. Gumagawa. <laughs> Puro E D C. <laughs> Lahat, <laughs> lahat ng vlog ni Doctor Love may title na Biancy. <laughs> Kahit wala naman. Nako, bawal yan. Dapat hindi ganyan ang top one. Madaming magpoprotesta. Top one ka nga, ang vlog mo noon, puro si Biancy. <laughs> Ang bihira ka, Dok. Nagsabi nun mag-solo.
Thumbnail minsan hakot basher. <laughs> Kasali pa ba ang ball sa Rochelle? Ang kasali pa ba sa ball ang Rochelle? Ang alam ko in-invite po. Wala na pong problema kasi Kalingap ano po sila. Kalingap, ano tawag doon? Kalingap Friends? <laughs> Ano na bang term doon ni Kuya Bal? Kalingap Partners? Bugbog sarado si Edo at Biancy sa thumbnail ni Doc Love. Ay nako, Doc. Pambihira ka, Doc. <laughs> Congrats, Doc, in advance. Top one ka na. No? May nine thousand pa rin tayo, guys. Grabe. <laughs> Tawa si Kuya Tatsu. <laughs> Thumbnail si Biancy kahit wala naman sa vlog niya. <laughs> Pambihira ka, Doc. Magsasawa kay Biancy ang ano, Doc. <laughs> Buti na lang maganda si Biancy. Kahit palaging i-thumbnail, di nagsasawa ang mga tao. Ano guys? Di ba? Palagi nakikita si Biancy pero hindi nagsasawa sa kanyang mga viewers. Maninong ka daw sa kasal ni Papa Dens, sabi. Ba't ninong? Ano na muna po? Uh, abay. <laughs> Bata pa ako. Most viewed ka nga, wala nga namang pabahay. Ay, yun lang. Yari ka, Dok. <laughs> Walang pabahay, walang scholar. Hindi, may pabahay si Doc. Grabe naman kayo kay Doc. May pabahay si Doc. Kaso last year pa ata. <laughs> Uh. <laughs> Ano, napunta tuloy kay Doc yung topic. May babayan si Doc.
Yari kay, yari ka, Dok, kay ano, sa Bios. Sisilip ka niyan, Dok. Scout. <laughs> Scout daw ni Doc si Carla. Guys, mga Jomcar, papayag ba kayo scout ni Doc si Carla? <laughs> Kapep ka talaga, Doc. Kung scout mo, Doc, ito na lang ha. Doc, pag napatunayan mong scout mo si Carla, ah, ikaw na ang scouter of the year. Sa'yo na mapupunta. Kasi si Carla na yan eh. Di ba? Isipin mo, Carla, Biancy, scout mo. Pag napatunayan mo, <laughs> scout mo si Carla, Doc, panalo ka sa Kalingap Ball, ikaw na ang ma- ano, sa'yo na yung award ng Best Scouter of the Year. Siyempre, dalawang ano yan. <laughs> Kaso hindi daw, oh. Sabi nila hindi. Mag-ano ka, Dok, maglatag ka ng ebidensya sa sa mga hurado. <laughs> Hindi kami papayag. <laughs> Hindi daw sila payag. Dalawa na pabahay na. Uy, grabe. Dalawa na pabahay. Ay, oo nga. Dalawa na pabahay nito. Grabe. Congrats, Doc. Sementado pati yung pabahay niyan. Grabe. <laughs> Paano niya na-scout? Itinakbuhan nga siya. <laughs> Ay, pambira yan. Huwag kang ambisyoso. Doc Love, hindi ikaw naka-scout kay Carla. <laughs> Galit sila, oh. Hindi sila payag. <laughs>